Kawawang saging ito. <clears throat> Yan. Sayang na saging. Anong gagawin ko dito? Tatabas-tabasin para mawala yung ito. Yan. Imbis may pinagkukunan kami. Ginawa nila sa saging. Nagsunog kasi. Kaya pagtatabas-tabasin natin yung ano, para mabuhay siya ulit. Kaya dapat talaga tanggalin yung mga na ano. Tapyasin natin yung mga na ano para gumanda siya ulit. Sayang. Pinaghihirap-hirapan ko itong matiligan kasi napapakinabangan ka ako. Sayang yung saging. Ano po ito? Sa tampo na saging. Matamis. Tamis din siya. Kailangan tanggalin yung mga bago diligan ulit.
Yan. Okay na ulit siya. Tapos diligan lang ng diligan yan. Para mapakinabangan ulit. Yan, kung hindi ka ba naman kasi dito. Nakakuha na po kami dito ng bunga nito eh. Yung mga, kaya nga, yung mga na ano, tanggalin na lang. Kasi ayan oh, may tumutubo na ulit siya oh. May tumutubo na ulit na pinakatalbos niya. Dahon ulit yan. Basta anuhin lang siya, linisan. Yan. Malaki rin nagagawa ng dahon ng saging. Pag gusto mo mag-ihaw, meron ka ng ano, meron ka ng makukuha na dahon. Di ka na manghihingi sa kapitbahay. Pag gusto mo talagang ikaw eh, may maha-harvest, magtanim ka. Hindi lang tanim, diligan mo. Ano, nilalanggam yung puno. Yan, ilang panahon lang ito. Itong mga umuusbong-usbong na to. Yan, yan ulit ang magbibigay ng dahon niya. Yan. Oh. Tsaka to. Madali lang naman yan. Inano lang kasi. Sinunog. Pero kung hindi sinunog yan, okay na sana. Dadalhin natin doon sa gilid para hindi na masunog dito. At baka mamaya dito na naman sunugin. Hindi, wala naman nangyari dun sa aking ano, kaalaga. Pati mga halaman dito pinagtatanggal ng aming mabait na lukalukang kapatid.
Masyado siyang yung bang sinasakupan lahat ng makita. Inaayunan ang mga borders kahit mali kasi mali din siya. Gusto niya sama-sama sila sa mali. Tinan mo. Sinunog. Paano hindi maano ang sunugan ba naman? Ito, ilagay mo na lang dito. Ito.
Ha?
Ito, ilagay doon.
Dito ko nga inaharang to.
Hindi, para hindi na yung pasukin. Para hindi na pasukin dito. Mga kamote dito pinagtatanggal niya.
Ilan? Isa, dalawa, tatlo. Tatlo pala anak.
Apat kamo. May isang maliit pa eh.
Ah, may maliit pa. Anak lang ng anak yan.
Kaya lang kapag nga nakaano yan, kapag sunugin mo, wala, hindi natutubo ng maayos. Tubig lang ng tubig yan, tinan mo ang bilis niyang manganak. Ito, hayaan mo na lang siya yung dito. Kasi pag doon sa bakod, magsisira ng bakod.
Saan? Meron na naman. Meron na naman.
Hindi, yung apat lang. Yung isa doon sa dulo na ano siya, na
Anak lang ng anak.
nilalanggam na. Yan, tanggalin natin dito at baka mamaya dito naman sunugin na naman ito.
Anong magsunog na, pera mo na.
Kaya hindi, huwag ka magtitira dito ng ano, masusunog. At wala na siya sa hulog. Yan, yung mga pinagtatanggal na ano, na sinunog nila. Sayang yung saging. Yung mga langka, oh. Ilang panahon na naman makaka-harvest. Uy, ang lalaki ng mga langka, nanay, oh.
Ay, wala. Tinignan ko kahapon. Hindi pa pwede.
Kaya nga, ang lalaki nila.
Pamura pa, lalaki pa yan naman.
Ang lalaki nila.
Kung bitata ang sila.
Diyan mo na lang siya pa anuhin. Papatransferin. Ayan. Daming, ano, ang daming langgam. Ayan, didiligan na lang ulit para mabuhay siya. Fertilizer din ang ano niyan. Kaya lang, wag naman dito sa, nawala na, ubos na tuloy ang dahon. Isa na lang niya, oh. Nag-iisang dahon na meron pa ring diferensya. Di bali, mabilis naman yan. Mag ano. Ito kung ayaw mo itong maano dito, iharang mo na lang siyang ganun. Para hindi mapuntahan yung likod. Yan yung mga ano ng ano eh, tubig. Yan doon. Sayang yung saging na to, oh. Pinagtitiisan kong anuhin siya, diligan. Nagsunog sila, kaya tinan mo, nangyari. Gago talaga.